Mas masuko ba si Cindy kung mas burikat pa ko niya? <laughs> Hi, mga kailong, good morning! So for today's video, andito naman po yung workaholic person na walang ipon. A day in my life as a burikat na abot sa banana. <laughs> Charis. Bitaw oy, samahan niyo po ako sa aking morning daily routine as a finance officer. As you can see, hinihiwalay ko yung mga cheque kasi iba't ibang supplier naman yung binabayaran namin everyday. Then yung ginagawa ko, tinatanggal ko yung cheque sa mismong attachment kasi yung cheque lang naman yung gagawa natin ng deposit slip for banking mamaya. Kung nakikita nyo, nagmamadali na akong tanggalin yung mga cheque sa attachment niya kasi 9 to 10 lang yung banking hours namin. So, dapat before 9, magawan mo na ng deposit slip lahat. First na gagawan ko ng deposit slip is yung mga BDO account. Iba-iba kasi yung mga account ng mga supplier namin like BDO, Metrobank, PNB, Security Bank, and other bank. <laughs> Charis.
Tagnaan niyo, tagnaa, tagnaa! Video picture! Video ni siya, basta mulihok ka na video. Ang picture dili mulihok!
First thing first, charis. <laughs> Magliligpit po tayo ng ating paninda kasi it's 5 p.m. na and it's uwian na. Siyempre, hindi mawawala yung TikTok bago umuwi. It's a prank! Hindi pa pala kami uuwi kasi nag-aya yung yun, si sir. Nag-aya yun mag-samgyup daw. Libre lang po. Charis. Sasama ko po kayo pababa sa aming office. That is Bars. She hold <laughs> a lot of our main accounts and that's Ma'am I, our head. At ito po ang labas ng aming office. Kung sino man gusto magpadala ng pagkain, just message me. Charis! <laughs> At nag-uusap na sila kung paano ako paaalisin sa banana. Charis! <laughs> Bitaw oy, seryoso na ni. So papunta po kami sa isang sikat na samgyupan dito sa Davao City, ang Hongdae Street Korean Unlimited Grill Restaurant. Charis.
Hanggat may pagkain, kumain ka. Tsaka mo na lang isipin yung mga damit na hindi na kasya.
Panoorin niyo po kami kung paano kami lumamon. I really, really try my best to learn how to use the chopstick. Magkutsara na lang ko oy, puslan man di ko kaog tarong.
At dito ko na tatapusin ang buhay mo. Charis. Bye!